Nako, Mister Harry Roque, lalo niyo pong nilulubog ang sarili niyo sa mga ganito niyong statement. Anong nangyayari sa inyo? Ngayon naman, ngayon naman, bumalik ka sa sitwasyon ni Attorney Leni Robredo at eto ang sinabi mo, oh. Eto ang sinabi mo. Talaga bang hindi mo hindi ka nag-iisip kahit papano? Na sa puntong ito, ang posibleng magkampihan na lang para kayo ay uh, madiin at matigil ang kabulastugan nyo ay ang mga loyalista at mga Kakampink. Talaga lang. So ito yung malaking dagok na naman sa inyo, yung mga ganito mong patutsada. Pati ba naman uh, sitwasyon noon ni Attorney Leni Robredo ay binalikan nyo pa rin. Ang usapin kasi ngayon, syempre, yung seventy-five security personnel na binawas nga dito kay Sara Duterte. Binawas, ibig sabihin, meron na lang daw na three hundred. three hundred security personnel etong si Sara Duterte. Kaya katulad ng sinabi ko dati, ano ang, ang dahilan kung bakit ganito katindi or ganito ang kalaki ang pangangailangan na itong si Sara Duterte pagdating sa kanyang mga seguridad, pagdating sa kanyang security uh, personnel? Bakit nagngangangal to? Ay kung tutuusin po, si Attorney Leni Robredo, meron lang seventy-two security personnel. At ngayon, si Sara Duterte po, meron pang almost four hundred na security personnel. Tapos ano daw? Anong sabi na itong si Harry Roque? Merong patutsada na naman itong si Harry Roque dito sa isang social media platform na tinatawag na S M N I News. Hindi, hindi ito media. Hindi media ang ganitong klaseng platform, ha? Security ni Leni Robredo at V P Sara hindi dapat ipagkumpara. Oh, talaga lang? Talaga po? Bakit? Ano ba si Sara Duterte ngayon? Di ba Vice President? Ano si, si Attorney Leni Robredo? Hindi ba Vice President din? Ang pagkakaiba lamang, kung ikukumpara natin, nagtrabaho ng tama si, si Attorney Leni Robredo. Hindi nagdrama, hindi naging privileged, hindi naging or walang tantrums katulad ng nangyayari ngayon dito sa idolo mo. Tapos sasabihin mo, naging palamuti lang daw kasi si Senator or si Attorney Leni Robredo sa kabinete ni, ni Digong nung panahon na yon. Kaya hindi daw kailangan ng ganong karaming security personnel. Naging palamuti lang daw. Hmm. So yun pa rin ang yun pala ang tingin ng, ng isang ito kay Attorney Leni Robredo. Palamuti.
Matindi ka, Harry Roque. Talaga lang? Sa halip na mag-lay low ka ng konti dahil, abay, sunod-sunod po, nagpasabog po kayo ng sobrang daming kasinungalingan. Tapos ngayon, eto pa. Mag-ingat po kayo dahil uulitin ko ah, kung meron ditong pwedeng magkampihan para kayo ay hindi na makabalik sa pwesto, yung mga leader ng leader nyo, yung mga leader na ng mga D D S, ang pwedeng magkampihan na lang dito ay etong mga loyalista at mga Kakampink. Kaya mag-ingat po kayo sa mga ganitong klaseng pananalita. Palamuti. Talaga lang. Yung taong napakaraming nagawa at totoong nagsilbi sa ating bayan, sinabihan nyo lang ng palamuti. Ay kayo po, Mister Harry Roque, ano po bang ginagawa nyo ngayon? Okay? Bukod sa title nyo na pagiging attorney, pagiging lawyer, na hindi naman bagay sa inyo kung tutuusin dahil the way you say something, the way you speak, hindi pa talaga bagay. Kasi ginagamit mo yung inyo, ginagamit niyo po ang propesyon nyo para kayo'y manlamang ng kapwa, para kayo'y magdunong-dunungan. Akala nyo talaga kaya niyong masindak ang mga taong nasa paligid nyo. Tapos ano, itong mga diehard ngayon, kuno ay butata, kuno ay napahiya si attorney or si uh, Senator Risa Hontiveros kay Harry Roque. Hindi daw makahabol. Talaga ba? Y- yun yung nakita niyo doon? Yun yung nakita niyo doon? Sa sitwasyon na yon? Doon sa investigasyon na yon? Doon sa hearing na yon sa Senado? Hindi makahabol si attorney, ah, si, si Senator Risa Hontiveros? Hindi ba't si Harry Roque ang naging kahiya-hiya? Hindi ba't si Harry Roque yung naging talamak sa kanyang kabastusan? At halatang halata po ng taong bayan ang kanyang matinding pagsisinungaling. Oh, ano? Ang isang katulad ni, ni, ni Senator Risa, bakit ba attorney lagi? Ni Senator Risa Hontiveros, napaka-plain speaker, napaka-malumanay, at totoong may dunong. Ginagamit niya yung kanyang dunong sa paraang mahinahon. Good luck.